Good afternoon mga idol. Happy Wednesday. Ito kung mapapansin yung mga idol, oh. Binibent na ni George.
Dito naman, idol.
May labor to mga idol, oh.
Kaway, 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 kaway. Oh, idol, ayan na.
Stainless. Yun yung kay Junjun Miguel.
Dito naman, mga idol.
Ay, ang dami.
Oh, ulit-ulit, idol.
Daming project ng opisina ng perezcruzroofingenterprises. Ito, dumating ng mga idol yung screen. Yung sa warehouse, yung inano namin. Sinukatan namin, na-close na. Ayun, daming screen mga idol, oh. Ayun, oh, kakarating lang ngayon. Yan, daming project sa opisina. Yan. Ang mga idol, oh. Dami niyan. In-order na rin yung yero. Inuna lang yung ano, yung screen. Ito kung mapapansin yung mga idol, ayun pa, yung mga plain sheet, oh. Oh, sa Greenwoods naman yan, kay Engineer Obnyal. Yan. Dumating na. Ang dami niya, no. Siding to mga idol, yung pader ng ginagawa ni Sir Obnyal, babalutan ng plain sheet. Ayun, oh, ang dami niyan.
Yan, idol. Tagay mo na, idol.
Ano. Bandami mga idol, oh. Project. May mga nakabint mga idol, may mga labor yan. Yan. Ano yun? Basura? Okay mga idol, oh. May mga labor yan. Bukas, yan ang gagawin namin mga idol. Stainless. Paarko yung gutter nito mga idol. Putol-putol.
Magsasara ka na doon.
Mga idol, oh.
Kasaan niya, putang ina niya. Sinasabi ko sa inyo eh.
Dali lang! Masagasaan yung motor ko! Nards! Lipat mo nga, Nards. Ay, dumating na yun. Galing sa ano yan mga idol? Si George Unda. Galing ng Santo Tomas, Batangas. May project kami doon mga idol. Si Rodney ang gumawa. Ayan. Kakarating lang. Ayan yung driver ng perezcruzroofingenterprises. Kakarating lang mga idol. Galing sa Santo Tomas, Batangas. Nag-deliver ng tile span. Yan yung gagawin nila Rodner. Grupo ng taga Laguna. Ayan. Dami, dami project.
Idol! Bye-bye, idol!
Idol.
Magsasara na ako, idol!
Magsara ka ng opisina. Mga idol, oh. Tambak ang project ng perezcruzroofingenterprises. PM kayo mga idol sa messenger ko kung sinong gustong umapply. Latero mga idol. Kailangan na namin latero. Tinambakan na. Basta malapit lang yung latero na apply sa amin. Part ng Rizal. Pwede yun. Pero pag mga malayo, Ano na yun, mahirapan na sila pag malayo. Akala malapit lang yung mag-a-apply sa amin. Ang dami, ang daming project ng perezcruzroofingenterprises. Tambak na. Ay. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Wednesday sa inyo. Thank you. God bless.